Kwentong kasaysayan ng lalawigan ng Laguna. Laguna ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Calabarzon sa Luzon. Santa Cruz ang kapital nito at matatagpuan sa timog silangan ng Kalakhang Maynila, timog ng lalawigan ng Rizal, kanluran ng Quezon, hilaga ng Batangas at silangan ng Cavite. Halos pinapaligiran ng Laguna ang Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa bansa. Nakuha ng lalawigan ang pangalan nito mula sa Kastilang salita na lago, na nangangahulugang lawa. Kilala ang Laguna bilang lugar ng kapanganakan ni Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas. Kilala din sa mga turista ang talon ng Pagsanjan, Liwasang Bayan ng Pila, Laguna, ang mga inukit na kahoy na nilikha ng mga tao sa Paete at Pakil, ang mga maiinit na bukal sa Los Baños sa gulod ng bundok Makiling at ang Hidden Valley Springs sa Calauan. Ang pangalan ng lalawigan ng Laguna ay isinunod sa Laguna de Bay, isang bahagi ng katubigan na bumubuo sa hilagang hangganan ng lalawigan. Ang Laguna de Bay naman, ay isinunod sa pangalan ng bayan ng Bay. Ang salitang Laguna de Bay ay hango sa salitang Kastila na nangangahulugang lawa ng Bay. Sa mga ganito pang content, pa-like at pa-subscribe na din ng YouTube channel natin. Salamat guys!